Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala. At kung ano
Sa pagpapatuloy ng ating video ay pumunta si Kalingap Edu sa bahay nila Ate Veancy para naman sunduin si Veancy at ang kanyang pamilya papunta sa groundbreaking ceremony ng kanilang bagong bahay. Pagkarating doon ni Kalingap Edu ay naghahanda pala ang kanilang buong pamilya kasama ang ibang kamag-anak para sa kanilang piyesta sa kanilang lugar. Kaya naman naghantay muna si Kalingap Edu at nakipag-usap kay Ate Veancy sa mga iba't ibang bagay habang inaantay na matapos sa paghahanda ang papa ni Ate Veancy at ang kanyang pamilya. Sa kanilang pag-uusap ay sinurprise ni Kalingap Edu si Ate Veancy ng isang bouquet ng bulaklak. Kaya naman natuwa si Ate Veancy at nag-usap muna sila bago umalis papuntang groundbreaking ceremony.
Ilan buwan na tayo?
<laughs> Seven po ata.
<laughs>
<laughs>
Grabe. Parang hindi sigurado yung sagot mo ah. Six pa lang yata. Six?
Ewan ko po.
Oo.
<laughs>
Six? Di ba five nung nakaraan? Masaya ka ba? Masaya ka ngayon, oh.
Siyempre po.
Siyempre. Bakit?
Kailangan ko po bang itanong? <laughs>
<laughs> Siyempre, kailangan ko malaman kung saan ka, kung anong nagpapasaya sa'yo.
<chuckles> Kayo po, charot. <laughs>
Hindi na nakakagulat para sa lahat na magbigay ng regalo si Kalingap Edu para kay Ate Veancy. Nagbigay nga siya ng isang crochet na bouquet ng flowers para kay Ate Veancy na may ilaw-ilaw pa. Kaya naman natuwa si Ate Veancy sa gift na ito. Ang mas nagpagulat sa mga viewers at talaga namang nagtrending sila dahil dito ay dahil meron palang surprise na gift si Ate Veancy, dahil kung mapapansin natin ay hindi talaga si Ate Veancy yung tipo ng babae na talagang nagi-gift palagi sa isang lalaki. Kaya naman nagulat ang buong Kalingap team noong sinabi niya kay Kalingap Edu na meron pala siyang gift na ibibigay mamaya bago mag groundbreaking ceremony o di kaya naman pagkatapos ng groundbreaking ceremony. Kaya naman nag-usap at nag-asaran muna silang dalawa habang naghihintay.
Charot. <laughs>
Masayang ano, masaya pag naandito ako lagi. Pagkasama mo lagi.
Tapos ano po, masisimula na po yung pabahay.
Pag,
Meron.
ah, kahit ako masaya ako para sa sa'yo dahil ito, matagal ka naghintay, di ba? Matagal kayo naghintay. Baka naiinip ka na nga eh.
Hindi po. <chuckles>
<laughs> Hindi ka nagrereklamo. <laughs> Kaya ba, tsaka ano, good news. Mas malapit ka na sa sentro. Mas malapit ka na sa bahay, sa ano, sa bahay ko.
<chuckles>
<laughs> Mas di na ako, mas di na mahihirapan masyado pagpunta-punta sa sentro. Hmm. Saka mas madali ka nang ihatid. Layo kasi dito.
May motor man na pong binigay si Kuya Val.
Kahit na.
<chuckles>
Hindi ko naman akalain na
Halatang halata naman kay Ate Veancy na talagang excited na siya pumunta sa groundbreaking ceremony dahil napakatagal na talagang hinintay ng kanilang pamilya na makalipat na sa kanilang bagong bahay. Simula nga noong ipanganak si Ate Veancy ay dito na talaga sila nanirahan, kaya naman napakarami ng bagyo at unos na dumating sa kanilang pamilya at marami na ring masasakit na alaala ang dinadala ng kanilang bahay ngayon. Kaya naman hindi na talaga sila makapaghintay na pumunta sa groundbreaking ceremony para naman masimulan na nga ang bahay na kanilang pinaka pinapangarap. Ganun pa man ay masaya na rin talaga si Ate Veancy dahil naman sa presensya ni Kalingap Edu noong araw na yon dahil ito ay ang araw din ng kanilang monthsary.
Na-aksidente baga sa motor.
Mag-iingat man po ako.
Wala ka pang lisensya. Hindi ka man marunong magbike.
Magkukuha po. Matagal pa man po ako maano dun <chuckles> sa Daet.
Ha?
Isang taon po.
Hindi ako papayag.
<chuckles>
So ano, nakaready na ba sila? Sila nanay?
Opo.
Da, kasama sila lahat? Okay lang.
Si mama po.
Ah, sila mama lang?
Tas
Hmm, kahit lahat sila. Yung mga yung family mo lahat, no? Para makita rin nila yung ano, nakita na ba nila yung ano mo doon, yung lupa?
Hindi.
Hindi pa naman pala eh.
Pwede man po pwede po sasama?
Mas maganda kung makita. Pwede. May gamitin tayo ng ano dyan. Yung sasakyan. Sasakyan ko. Sasakyan natin.
<chuckles> Opo, yung ano motor ay yung tricycle po.
Sasakyan natin.
<chuckles> Sasakyan natin.
Yung kotse ko.
Ah, <chuckles> baka.
<laughs> <laughs> Ayaw
<chuckles>
Halata din kay Kalingap Edu na talaga namang excited na siya sa paglipat nila Ate Veancy dahil ang bagong bahay nila Ate Veancy ay malapit na sa bahay nila Kalingap Edu, kaya naman hindi na ganon masyado mahirap magbiyahe at matagal bago niya makita si Ate Veancy. Magiging malaking tulong talaga ang bagong bahay nila Ate Veancy para naman mas malapit sila sa isa't isa. At ganun pa man, mas malapit din talaga ang bagong bahay nila Ate Veancy sa school niya. Kaya naman mas magiging madali ang kanilang pamumuhay kung makakalipat na talaga sila doon sa bago nilang tirahan. Kaya naman excited na talaga ang lahat.
masyado.
Para sa birthday po ata yun.
Mm-mm. Para daw sa bird.
Pero ang laki naman po. <chuckles>
Parang ang laki nga. <laughs> Ito.
Magse-seventeen pa lang naman po ako. <chuckles>
Magse seventeen. Mahal-mahal ka ng fans mo eh.
Hindi nakakahiya po. <chuckles>
Mahal-mahal ka kasi ng mga fans mo. Ito, ginintuan pa oh. Ay grabe oh.
Pambihira po. <chuckles>
Grabe, kasya ka ba dito?
<laughs>
<laughs> Ay, stretchable mo pala.
Labo.
Parang ang taas.
Taas nga po.
Para sa akin to kasya.
<laughs> Sa inyo po kasya yan.
Baka akala nila six-footer ka. Ang taas talaga eh. Oh. Ang taas eh.
Five six lang po ako.
Mataas siya guys. Parang madibo ka na.
Kaya nga po nakakahiya po.
Gusto mo eighteen ka na sa birthday mo.
Hmm. <chuckles>
<laughs> Okay lang yan. Tapos, mm, para din ako magparahalat.
Nakakabitin. <chuckles>
Kaya pala hindi sila makaalis dahil nga hinahantay ni Kalingap Edu at Veancy ang papa ni Veancy na matapos sa pagluluto at paghahanda. Kaya naman bago sila umalis ay binigay muna ni Kalingap Edu ang ilang mga package na galing sa mga supporters nila at sponsors. Nagulat sila noong tumambad ang mga malalaking gown at mga dress para kay Ate Veancy. Ito pala ay para daw sa mga susuotin niya sa nalalapit na birthday ni Ate Veancy. Ilang months na lamang daw ay magkakaroon na si Ate Veancy ng seventeenth birthday party. Kaya naman ito ay pinadala sa kanya ng mga supporters para ito na rin ang kanyang susuotin sa kanyang party.
Tagalan ako eh.
Pambihira.
<laughs> Ito, ito naman para sa bahay nyo.
<chuckles>
Mga kurtina yata ito. Ano?
Thank you po sa nagbigay po.
Kurtina. Kaso di ko na ano, baka kumalat po. Masyadong, di, di sinabi ni, ni ate kagabi ni asawa ni Kuya Reds yun eh.
Saan po ga saan po galing yan?
Di, nalimutan ko.
Sige po, thank you po.
Wala kasi nakalagay.
Salamat po sa ano, gown tapos diyan po sa kurtina <chuckles> na nagbigay po.
Oo. Ay, grabe. Suotin mo yan sa birthday mo ah.
Grabe. Napakaganda mo siguro dyan pag sinuot mo yan. O bakit? <laughs> Bagay naman ah. Bagay, mukhang bagay naman sa'yo yun ah. Ito oh.
Nakakahiya po kasi ano, <chuckles> seventeen pa lang naman po 'yan.
Para kang si Elsa dito. <laughs> Ha?
Parang ayoko nga po mag-ano.
Okay lang yan. Alam ko namang gusto mo eh.
<chuckles> Ayoko po mag-celebrate.
Alam ko namang gusto mo yun.
<chuckles>
Mahal na mahal talaga si Veancy ng kanyang mga supporters. Hindi naman natin masisisi ang kanyang mga supporters kung bakit siya mahal na mahal dahil sa taglay na ugali ni Veancy na sobrang bait at mapagmahal sa kanyang pamilya. Deserve niya ang mga pinadala sa kanya ng mga sponsors. Talaga namang nagpasalamat siya dahil sa birthday niya ay hindi na siya gagastos ng mga damit. Para kay Veancy ay napakagarbo na ng mga ito kaya naman nahihiya din siya na tanggapin ang mga ito. Ngunit alam naman natin na si Veancy ay mapagpahalaga talaga sa mga bagay na binibigay ng mga sponsors, kaya naman abangan natin ang pagsusuot ni Veancy ng mga gown na binigay sa kanya sa mga susunod pa nating mga video. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.